Hello. For today's video, dito kami sa taxi.
Ayun, ay, ay, hello. Ay, vlogger oh. Oh, vlogger, why ka?
Yan ang boss namin. <laughs>
Wala.
Hello. Punta kami doon sa, saan ba yun?
Morais.
Kurais.
San and San.
Parisan. <laughs>
San and San, di Parisan.
Oh, akala ko Parisan eh. Ano yan sa Pilipinas?
Gwapo yung Smart, no?
Ayun oh. Oh, shout out.
Pakita mo yung abs mo, bicep mo.
Ah, mamaya dadaan ka lang.
Matindi ka talaga.
Papunta kami ng Kurais. Bibili kami ng magustuhan namin. Mamaya, panoorin niyo lahat.
Yun. Ay, dito yan. 128 siya.
Oh.
Magkano dali mo dyan?
199.
Nabili mo sa anak mo, bakit? Green na lang pare. Oras sa green mo.
Yan, matraffic.
Sabi ni Pinay nga Sir Jiben.
Yan ah. Mga motor yan ah. Yung motor yan. Kaya Pampanga yan, di ba? Pampanga yan. Ito yung lalaki.
Paano?
Inshallah, papunta kami ng Kurais. Tignan niyo lahat yan.
Hello?
Bumuri yan.
Traffic oh. Kaya nasa ang boss eh.
Yan, ang ganda ng mosque ng nadaanan namin, mashallah.
Oo.
Na kami sa Kurais, inshallah.
Ikot lang sa...
Nandito na kami, nakarating na kami dito sa may Nike. Ito ang bibilihan ng mga sapatos na pinakamaganda. Mumurahin pa. Ito yung mga kasama natin. Pasok tayo dito para may damit ang nakikita ko ah. Yun, pasok tayo dito. Ito ang bibilihan ng mga damit. Kaso walang nag-sell dito. Punta kayo dito. Sabihin ko lang sa inyo kung saan ito banda. Ito yung mga bilihan ng mga damit, mga short pants, mga medyas, ito yung mga Nike. Ito ang sinasabi ko, ang mga Nike. Ito lang ako.
Oo.
Yan.
Maghanap na tayo ngayon ng sapatos, boy.
Yan.
Ano pa hinihintay mo?
Yan. <laughs>
Hello. Gago!
Tayo. Ito yung mga Nike.
Kung gusto niyo bibili, nandito na. Mumurahin pala. Nasa 349. Ito. Napakalupit ng mga sapatos. Ito ang ginahanap ko. Mumurahin pala. Mga Nike. Ito lang. Kaso nagkamali kami sa pinasukan namin. Hindi ito yung target namin ni Cardo. <laughs> Doon yung target natin sa kabila. Building.
Kung saan saan ka pumapasok eh.
<laughs> Kaya si Cardo kung saan saan pumapasok. Nagkakamali sa pinasukan.
Sa'yo eh.
<laughs>
Baka mo maintindihan.
Mali kasi yung pinasukan. Ito, puntaan natin itong kasama natin. Ito ang gusto niya.
Boy, ganda nito boy, oh, black oh.
Yan.
Boy, ganda ng black.
Lahat ng mga Nike na pupunta dito.
Maganda?
Oh, ano masasabi mo? Nagpunta ka dito.
Ganda boy. Tignan mo naman yung Nike nila boy oh.
Magkano ba yan?
Ito lang, 329 lang boy.
329.
Boy, 329 lang boy, sulit na boy.
Oh. Ito, maganda to. Yan.
Air Max boy, patingin mo, Air Max.
Ito po. Mura lang, no?
Boy, kulay puti oh. Kulay puti din ganda oh, Air Max.
Yan.
Ito ko black boy. Hindi mo na hinahanap.
Dalawa ang kukunin ko dito, kaya 10. <laughs> Ito yung pinakamura.
Uy, baka gusto violet boy oh. Pogi naman.
Sa tingin mo ba, original mo to?
Original to, loko. Legit to.
Oo naman yan.
Legit yan boy, tingnan mo naman boy oh.
Sa ngayon, mapapalitan yung sapatos ko galing sa Harrods.
Garage ba yan?
Kaso matibay ito.
Box Air yan oh.
Yun ang kasama natin. Yung Mike, yan. Tumitingin kung saan saan nagtitingin, di naman kumukuha eh.
Yung maganda kuya, pipiliin ko to.
Oo.
Ano maganda dito? Kuya Buddy.
Yan.
Ito Air Max, kulay green naman to.
Ito pinakamaganda oh.
Ano ba? Ha?
Tingnan yung kasama ko. <laughs> Kahit sana ko sumusunod yung naka-asphalt yan sa akin.
May mga size ba ito mga to? Oo.
<laughs>
May mga size pa ba yan? Diba? Alam ko wala, ano?
Ikaw ang buhay ko eh.
Ikaw lang buhay ko. Bibili kayo ng mga Nike. Kung hindi kayo bibili, kawawa kayo.
May mga size pa ba yan? Wala na, no?
Sige, tara na, Ricardo.
Matos yan.
Dito tayo.
Oo. Matik yan. Susunod ako.
<laughs>
You are my life.
Yan mga tropa.
Katakatawa ka baka sino man mo man na Kristiyano.
Oh, bilis naman tumatawag kay.
Yan.
Size yun, laki. Laki.
Kahit saan tayo tumitingin na dito yung kalawakan ng mga Nike.
Ganda sana to. Kulay green eh. Ganda ng kulay. Vapor. Air Vapor Max oh.
Yan oh.
Pwede rin siya pang basketball. Ang ganda oh.
Yan talaga mayaman oh. Nakabili na. Tara na, doon tayo sa kabila. Oh, hayaan mo na yun.
Si ata dito eh.
Yun. Lilipat kami doon sa kabila. Baka doon na yung mura. O kaya mapamura ka. Dito naman kami sa ibang mall. Pasukin natin mga boy.
Ay, sa minsan sa kabila oh.
Saan? Dito lang tayo.
Yung mura dyan oh. Transformers boy oh.
Yan.
Pila boy. Pila.
Adidas.
Pila Adidas din sila dyan.
Yan, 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 yan. Yan. Bangga ka dyan. Lalabas na kami. Dito yung bibilihan namin. Tara na, labas tayo. Doon tayo sa kabila. Yala. Yan.
Happy?
Yan. Yun. Balik tayo sa sasakyan. Tara na, saan si ano?
Mga sapatos na Adidas na.
Maglalakad tayo?
Gano'n naman yun oh.
Kasi tara na.
Mas mura dyan eh, no? Mura dito.
Lilipat kami dyan sa kabila. Lilipat na kami sa bibilihan namin.
Kala ko may mga another size pa dyan. May wala na pala. Nakapix na pala yun.
Ang mahal naman.
Maganda yung Giannis Immortality. Putik na yan.
Lilipat kami sa ibang market.
7.5 eh. Sabi wala na daw 9. 9.5 sana na yung ano. Hindi allowance.
Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty
Ha? Mga damit maganda boy. 99 lang.
Sa gilid, ang galing sumayaw.
Ah, sa kaya nga eh.
Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang
Mura pa. Kaya Adidas na lang mura yung ano mo ng bahay.
Lipat na kami sa kabila. Kasi walang maganda doon sa puntahan namin.
Sabi mo, ito iwan natin.
Si Kuya Mike, oh. Pogi, oh. Oh. Ano?
Sir ka muna dyan, mag-iihi ka muna yan sa Sir P.
<laughs> Dito lang, oh. Oh, may kotse.
Laglag mo ng
May kotse.
Yan. Lapit na kami sa aming pupuntahan. Ano? Yan ang pupuntahan namin. Yan. Yan ang mga grupo na mga mix brand.
Ayun oh, mais.
<laughs> Yun ang mga mais oh. Ang bango nun ah.
39 lang, men. 39 sa kanan.
Punta tayo dito sa pinakamura. Dito ang pinakamura. Dito. Dito naman tayo gumagala.
Parehas na to, 59 lang doon eh. 59 doon ganito.
Si Romel oh.
109 ito.
Kukunin lahat yan.
Ha? Hindi.
Ito. Tayo. Andito naman tayo sa mga sapatos. Dito yung mga mura siguro ang mga Nike. Kasi wala ko pa nakita ng mga presyo eh. Ito siguro. Ito. Ito, mga mura lang to. Saan ba yun? Doon tayo sa kabila. Kaya sa lahat po ng gusto bumili, nandito na tayo sa mga mura. May 400. Itong may sapatos. Ayan dyan. Ah. Tayo dito. Ha? Ito yung masakit. Kanina ako pag inikot na ikot.
Oh, kasi ganyan sa Royal Vans, oh, 19 lang.
Brief lang na nahanap ko eh. Okay lang to.
Nakitaan niya agad eh.
Importante, walang zero.
Oh, Vans pa dito may lang, oh.
Brief.
Oh, magkano yan?
Mahal yan ba?
90 lang, 90 lang yan.
Masakit.
Ayan o.
Dalawang brief lang na nakuha namin eh.
Low.
Tatlo ba? <laughs> Tatlo kami, magparehas ng mukha.
Ito magsasampay ah.
<laughs>
Sa pagsasampay.
Kaya huwag kang magsampay doon sa sinampayan namin ha. Kaya, ano tayo, magpalit-palit ba? Halina kayo. Bahala kayo dyan. Sakyan ako. Ah. Sama, chum. Ito ang masakit.
Naiwan ka na ah.
Brief lang nakuha namin. <laughs> Tatlo kami. <laughs> Parehas ang mukha.
Alas ng na.
Nag-iisa lang ito, Mel eh.
Oo nga eh.
Diki. Kayo Diki.
Maiwan na si ano, si Smart.
Walang Diki sa'yo. Nagtanong ako.
Saan yun? Teka na.
Aba, hindi Diki.
<laughs> Lumipat na kami sa bibili namin.
Kala ko may mga another size pa dyan, Mel. Wala na pala. Nakapix na pala yun.
Ang mahal naman.
Maganda yung Giannis Immortality. Putik na yan.
Lilipat kami sa ibang market.
7.5 eh. Sabi wala na daw 9.
DJ George Kalugdan.
9.5 sana nakuha namin. May allowance.
Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen.
Ha? Mga damit maganda boy. 90 lang.
Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing sumayaw.
Ah, sa Kaya nga eh.
Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga